Alerto bro, alerto bro.
Oh. So yun mga kadol. Ah, uh, hindi namin gagamitan ng kapangyarihan para hindi niya alam ba na papaparating kami.
Lalapitan na namin yung tao. Hindi kami nagkamali.
So punta namin unti-unti yung kubo.
Hindi kami nagkamali sa aming hinala.
Ayan o.
Kaya yun na. Uh, medyo tahimik na. Parang walang tao bro.
Hmm, bro.
Pero lalapitan natin.
Lapitan natin. Ta.
Tingin-tingin tayo sa paligid.
May bintana pa guys. Baka nakasilip lang sa atin. Baka nakasilip lang sa atin po. May bintana kasi. Malapit lang kami sa bundok mga kadol. Yung mataas na bundok mat. Sobrang layo na namin.
Ayo.
Parang dalawa oh.
Tao po.
Yung pag-isa oh.
Ayo. Tao po.
Parang may tao.
Ayo.
Parang may tao guys.
Tao po. Walang sumasagot bro.
Guys no. May duyan pa dyan oh.
Tao po. Walang sumasagot.
Bro. Parang may doon ito.
Wala bro.
Parang may tao doon.
Tanda. Wala akong nararamdaman ng tao dito bro. Walang tao dito ngayon bro. Wala.
Wala.
I-double check natin, ha?
Ano yan?
Alin?
Sa kabila.
Kabila. Meron doon.
Hmm.
Lapitan natin.
Ito. Uy! May lumipad!
Ay, lumipad, bro.
Tingnan mo sa likod.
Ay, lumipad sa likuran, bro.
May mga tubig bro. Oh. Wala dito, wala. Wala.
Bro.
Saan kayo bro?
Ano kaya yung lumipad, bro?
Oo.
Baka siya yung ano dito, wakwak na tumakas.
So kanina dyan bro, may tao dyan bro kanina. So kanina mga kadol may lumipad. So tingnan namin. Wala kaming nakita.
Buti natin, bro. Baka may nagtatago dito, bro. Pero wala na talagang maramdaman na aswang dito ngayon. Pero kailangan natin i-double check. Bubong. Walang nagtatago dito, bro.
Matagal na pala to guys.
Baka yun na yung wakwak kanina na tumakas, bro. Lumipad.
Lumipad no? Pero may mga gamit guys. So punta natin sa... Uy!
Ano yun, bro?
Patay! Bro dito sa... Oh, bro!
Ano?
Oh, may tao bro, pero gumagalaw yung ano.
Ah!
Gumagalaw.
Gumagalaw?
Yung tubig.
Uy!
Hindi tayo makaakyat.
Ingat ka!
Baka nandito ba sa likuran? Wala naman. Huwag ka nakita dyan bro.
Wala bro!
Sa to bro? Napaka-creepy pala dito guys.
Iniwanan itong bahay nito. Wala nang naglilinis. Tapos mabutas na. Hindi na talaga silang
So, so biglang nawala po mga kadol.
ano naman itong bahay.
Yung uh, yung wakwak na biglang lumipad. At sa may parang may nagalugubo dyan sa loob. At, at gumalaw yung ano tubig. Pero wala, wala tayong makikita.
Tignan mabuti bro, baka nagmamasid lang sa atin yan dito sa paligid. Grabe bro. Yung wakwak bro, sobrang ilap sa atin bro.
Oo.
Parang paparating pa lang tayo. Ah, takot na takot na. Oh, bangin dito, delikado dito. Bakit kaya iniwan niya itong bahay na to bro, no?
Kaya nga bro.
Iniwanan.
Saan kayo galing? Kasi kapag dyan siya lumusot, madali naman siya makalusot dahil ano, may mga
Butas yun, oh, may pin, uh, bintana, butas yung bintana.
butas. Pero okay pang loob bro, may mga gamit pa, may tubig pa.
May gamit. Siguro, oh, oh, oy. La.
Siguro siya uh, dumaan dyan, dumaan sa bintana siguro. Tapos lumipad.
Siguro bro.
Obserbahan muna natin yung paligid bro. Baka nandito lang yan eh.
Bro, bro.
Doon bro ba? May duyan doon bro.
Oo, bro. Baka may ibang bahay din dito. Bro, baka makaano ba? Lumilipat sa ibang kubo din.
Baka lumipat ng uh, kubo.
Mm.
Check nga natin dito sa unahan bro.
Tara po.
May iba pang kubo dito no. Ah, lumipat siya.
May duyan pa guys. Oh. Imposible naman kapag ano, walang tao, no?
Tapos ang sampayan ng damit bro.
Posible naman dahil ano ba, may ano, pahingahan.
Dito uh,
May duyan.
copper wire. Uh, ibig sabihin, pupunta siya dito sa, sa bayan kasi saan ba siya kukuha nito? Wala naman ganito sa bundok.
Uy, hala. May wifi ba dito bro?
Sa internet to bro, di ba?
Oo.
Uh, wire ng internet. Ginawa niyang sampayan. Eh, nakaharang pa sa daan bro yung sampayan bro. Di kaya may ano to bro, ibig sabihin bro?
Baka sa sampayan to bro.
Kaya ano to bro, patibong? Oh. Grabe bro, ang lalaki ng mga pato bro. Napakaganda pa naman ang lugar niya dito bro. Ang ganda ng tanawin bro.
Makadaan pala yung motor dito. Kasi malaking ano, maluwag yung dal, ano.
Siguro bro, nakakadaan yung motor dito bro, pero walang makaka...
Oh,
Huh? Ano yun bro?
ibon.
Ibon? Parang lumipad yung ibon ah. Saan ba napunta yun? Uy! Lawak! Uy! Yung boses ng wakwak bro, nandun bro!
Parang may isa doon.
Oo, nandun. Marami pala sila dito bro. Bro, balikan ka natin yung kubo bro.
Tara.
Yung boses ng wakwak. Tara. So, hindi na kami kami ulit na boses ng wakwak dito. Tara, saan ka wakwak?
Psst. May, may aso.
Yes. Andun.
Baka marami sila dito bro.
Siguro. Bakit wala akong maramdaman dito bro? Saan yung nagmumula yung boses ng wakwak na yun?
Saan kaya? Baka ginagamit din nila yung parang hindi natin din mapansin kung may kapangyarihan ba.
Baka may ginagamit sila bro, no?
No? Parang hindi na siya natin mapansin. Sobrang talino din.
Uy, malapit pa tayo bro. Oo.
Oh, la.
Andun pala sa unahan bro. Ayun o.
La. Yung boses.
Boses ng wakwak. Andun sa unahan. Bro. Bro, nandun bro. Punta natin bro.
Tara. Baka may ano dyan. May baka may ibang kubo dyan.
Bro.
Ano?
Yapak. May yapak bagong bago lang.
Eh, oo.
Baka yung boses na yan.
Ha?
Baka yan po yung boses.
Oh, bro.
Oh, bagong-bago pa din oh.
Uy.
Hala, parang may kinakagat.
Ayan, oh. Apak ng paa to, bro. Oh. Di kaya may taong umakyat dito ngayon, bro?
Siguro bro. May mga balahibo pa oh.
Uy.
May mga balahibo pa guys.
Ibon ng ibon. Ayan. Ibon ng ibon. Ano to? Balahibo ng ibon. Ano pa yun? Bakas ng tao to, bro. Anong ginagawa niya sa ibon, bro?
Mm. Baka sinipsip yung dugo.
Ha? Baka kinain niya?
Mm. Kinain.
Uy. Baka kinain niya yung ibon kasi wala na siyang makitang tao. Di kaya nandun siya sa ibabaw, bro? Pero napaka bangin niya, no? Hindi naman siguro siya makakaakyat dyan.
Makakaakyat yan bro. Ayan.
Ha?
Boses. Mahina.
Punta pa kaya tayo dun, bro?
Tara.
Tara, tara.